Hey guys, it's me, Grammarian Rivera, and welcome back to another episode of Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. So today, pag-uusapan natin ang isang super important na topic. Siyempre, wika. So, let's explore the beauty and importance ng language. Kaya naman, ang topic natin ay kahulugan ng wika. No? At ang sabi dito, ang wika ay isang sistema ng mga tunog, simbolo at tuntunin na ginagamit sa komunikasyon. Ito ay nagpapahayag ng damdamin, kaisipan at kultura ng isang lipunan. So guys, ang wika ay more than just words and grammar. It is a dynamic system of sounds, symbols, and rules that allow people to communicate. Alam naman natin yun, di ba? Kung wala ito, paano kasi natin masasabi ang ating mga naiisip and mga nararamdaman? Ang wika or language, it connects the individuals, no? It makes uh, um, things possible like sharing ideas, stories, and even the cultural values. For example, sa bansa natin, tayong mga Filipinos, we use different languages gaya ng Tagalog, Bisaya, and Ilocano to express our identity or pagkakakilanlan. Kumbaga sa isang conversation, like sa palengke, makikita natin kung paano ginagamit yung wika. Like when tindera says, "Kukuhanin niyo na po ba?" Siyempre, the customer will reply, "Pwede pong tumawad," diba? That exchange is not just about buying something. It also reflects Filipino culture. Like, um, being friendly, di ba? Being hugging, ganyan. Tsaka yung language kasi, it evolves and adapts, di ba? Depending on the situation. In social media, di ba? For example, yung mga Filipino, mix English and Tagalog yung kanilang post, no? And it creates a unique linguistic style, which called, uh, which we call Taglish, di ba? Like, for example, ganito yung pagkakasabi nila, di ba? "Grabe, super traffic today, nalate ako sa work." Di ba? That kind of language shift uh, shows how our language is flexible and can change based on trends and influences. Kaya naman, hindi lang ito basta ano ah, um, paraan ng pagsasalita natin. Ito rin ay isang paraan ng um, pagpapahayag ng ating culture at pagkakakilanlan bilang isang bansa. So, ayon. Now naman, pag-usapan natin ang kahulugan ng wika batay sa iba't ibang mga eksperto at mga ano natin, sources, no? Ayan. So una, ayon kay Henry Gleason of nineteen fifties, ang sabi niya, ang wika ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinili at sinaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa isang kultura. So, according to Henry Gleason, kasi sabi niya, ba- masistemang balangkas ng tunog, no? Ayan, ibig sabihin niya, hindi random ang pagsasalita natin. May pattern at structure ito na sinusunod, no? Imagine ang isang language, para siyang game with rules, no? Hindi ka pwedeng basta mag-invento ng words at asahang maintindihan siya ng lahat, no? For example, in Filipino, we follow a structure like kumain ako ng mangga, no? Instead of mangga ako kumain, no? And that system makes um, our communication or yung ating pakikipagtalastasan ng smooth and naiintindihan, di ba? And of course, sabi rin dyan ni Gleason, arbitrary, no? Or napagkasunduan lang ang meaning ng mga words. Wala namang natural reason bakit um, aso ang tawag natin sa dog or pusa ang tawag natin sa cat, di ba? Parang people just agreed on it.
And like in different languages, a dog is called chien in French, no? O kaya naman sa Japanese, they call it inu, no? And it just proves na language is a human-made system na nag-e-evolve, no? Um, sa paglipas ng panahon. And a good example is, eto, how Gen Z talks today. Napapansin ba natin, no? Di ba, ang sasabihin niya, Lods, pa-burger ka naman, no? Wherein yung pa-burger doesn't mean, literally mean magpakain siya, no? Hindi yung pagkain na, ano, um, na burger. Pero ibig sabihin niyan, manlibre naman siya. Parang ganun, libre naman dyan, di ba? So parang it shows how language is dynamic and shaped by our culture at kung ano yung trending, no? Ang next definition naman natin ay according kay Noam Chomsky on nineteen fifty-seven and nineteen sixty-five. So sabi niya kasi, ang wika ay isang hanay ng mga tuntunin na lumilikha ng walang katapusang bilang ng mga pangungusap or the generative grammar. Ang idea kasi ng generative grammar ni Noam Chomsky, um, parang sinasabi niya dito, ang wika ay may set of rules na ina-allow tayo na mag-create ng mga unlimited sentences. So, it means, kahit pa limited lang yung mga words natin, we can still form countless um, new sentences, no? As long as sinusunod natin yung mga grammar rules. For example, alam natin yung mga words na bata, laro, bahay, di ba? And with this, pwede nating, um, pwede tayong maglaro sa mga words na ito, di ba? We can say, ang bata ay naglalaro sa bahay. Pero pwede rin natin siyang baguhin. Like, sa bahay, naglalaro ang bata. And pwede pa natin gawin yung another form na naglaro ang bata sa bahay kanina. No? Same words. Pero nag-iiba siya ng structures and meanings. So, isa itong proof that language is flexible and creative. Gaya ng sinasabi ni Noam Chomsky. It also explains why um, kahit first time lang natin marinig yung isang sentence, naiintindihan pa rin natin as long as sinusunod niya yung grammar rules nga na sinasabi natin. No? For example, if suddenly, di ba, um, yung isang tao sinabi niya, ang purple na elepante ay tumatalon sa ibabaw ng bahay. Parang weird siya, di ba? Pero grammatically correct pa rin siya. Kaya understandable. Naintindihan. And that's how powerful generative grammar is. Kasi nga, um, it allows us to create endless possibilities in communication. Kaya naman, hindi tayo naubusan ng bagong expressions, di ba? Like, la, grabe siya, ganun, di ba? O kaya naman, sana all, ganyan, di ba? So, this may not have existed years ago. Pero dahil sa evolving nature ng language, they became part of our daily conversations. Ayon. So, ang next definition natin, galing naman kay Ferdinand de Saussure. Ang sabi niya, ang wika ay isang arbitraryong sistema ng mga simbolo na ginagamit sa komunikasyon. So, kumbaga, pinagpapalagay ni de Saussure na ang language, arbitrary nga daw siya, na sistema ng mga simbolo na ginagamit natin sa komunikasyon. Which means, wala talagang natural connection between a word and its meaning. Kumbaga, napagkasunduan lang ng mga tao ito. For example, bakit punong tawag natin sa tree? Pwede namang ibang word, di ba? Pero dahil napag-usapan na ito over time, it became part of our language ngayon. That's why different languages have different words for the same thing. Like yung tree. Sa English, ayun yun, di ba? Aba in French. Tapos, ki naman sa Japanese. So it proves that language is not fixed. It depends on cultural agreements and social interactions. Ayun yun. And aside from words, yung mga symbols are also part of the language. Think about emojis, yung isang like, di ba? Okay, yung heart.
It can express a full idea without using words. No? Halimbawa, kapag nag-message yung isang tao sa'yo, sabi, ingat ka palagi, tapos may heart. Di ba kahit walang explanation, naiintindihan natin yung meaning. Di ba? Same goes for hand gestures. Like yung mano po na gesture ng Filipino, di ba? It shows respect without using spoken words. So, social theories remind us that language is not just about the sound and the letters, no? It's about meaning making through symbols and shared understanding. Ayun po siya. Dumako naman tayo sa kahulugang binigay ni Dell Hymes, nineteen seventy-two. Nasabi niya, ang wika ay hindi lumang estrukturang gramatikal kundi isang paraan ng pakikisalamuha or sociolinguistic. So si Dell Hymes, na-emphasize niya that language is not just about grammar. It's also about social interaction. Kumbaga, hindi enough na alam mo lang yung mga tamang sentence structure. No? You also need to know how to use language in different situations. Like, you don't talk to your teacher the same way you talk to your barkada, di ba? Sa classroom, you say, good morning po, ma'am, sir. Pero with friends, it's more casual, di ba? Ang sasabihin mo agad, oy pre, anong ganap? Di ba? Mga ganon. This shows that language is shaped by context, relationships, and culture, not just by rules of grammar. Ang good example nito is how Filipinos use po and opo to show respect, especially to our elders. Kapag sinabi mong, um, saan ka pupunta? Sa lola mo, it might sound rude. Pero if you say, saan po kayo pupunta? O nagiging polite naman siya ngayon. Di ba? So, same with how we shift language in different settings. Sa bahay, Tagalog mode. Pero sa work or school, English mode activated. Di ba? O kaya naman, kung nandoon ka sa ano, pwedeng sa bahay, ang ginagamit mo is yung dialect, di ba? Tapos Tagalog na Tagalog ka naman ngayon pagdating mo ng school or work, di ba? So, gano'n siya. Depende kung sino ang nagsasalita, no? O sino yung kausap mo. And it proves na language is not just about correctness, but also about pakikisama and knowing how to communicate effectively in different social settings. Yon. Sa mga Filipino linguist naman tayo, si Virgilio Almario, no, of two thousands, pambansang alagad siya ng sining. Ang sabi niya, ang wika ay kasangkapan sa paghubog ng kultura at identidad ng isang bansa. So, pinapaliwanag niya that language is more than just a tool for communication. Kumbaga, it shapes a nation's culture and identity, no? Sa pamamagitan ng wika, na e-express natin yung ating mga values, mga tradisyon, no? And even yung way of life. Imagine kung yung mga Filipino suddenly, um, they stop using Tagalog or other native languages. Mawawala rin yung essence ng ating pagka-Pilipino, di ba? For example, yung mga words like bayanihan, utang na loob, kapwa, they have no exact translation in English because they reflect um, uniquely Filipino values. Dakilig, ganyan, di ba? Ayan. So these words um, carry deep meanings that define our cultural identity and the way we interact with others. No? And makikita rin natin sa panitikan, sa musika, uh, sa pelikula, no? Example, O P M songs like Anak by Freddie Aguilar, okay, Tatsulok, no, by Bamboo. Diba? It tells a story about Filipino life and struggles, no? Um, and pinapatatag nito yung ating ano, sense of identity na even in modern times, when we use hugot lines, no? Kagaya ng, mahal mo ba talaga ako o trip mo lang? Diba? It reflects na emotional and poetic nature ang mga Pilipino. Diba?
It, it's like language is not just about words. It's about preserving who we are. That's why si Almario, ina-emphasize niya na ang wika ay hindi lang basta communication tool, kundi um, isa siyang mahalagang bahagi ng ating culture at pagkatao bilang isang bansa. Ayun. Sa mga dictionary naman tayo kumuha ng meaning. According to Cambridge Dictionary, so ito, isa daw itong sistema ng komunikasyong nagtataglay ng mga tunog, salita at gramatikang ginagamit sa pakikipagtalastasan ng mga ng isang bayan o sa iba't ibang uri ng gawain, no? So, ang wika ay parang siya sistema ng komunikasyon na may tunog, salita, and grammar na ginagamit sa pang-araw-araw nating interaction. In short, language is what makes human connection possible. Parang ganun yung pinaparating ng Cambridge Dictionary. Kasi parang imagine kung walang wika, how would people express their thoughts or emotions? For example, when a student says, "Ma'am, may I go out?" Or, "Pwede bang lumabas?" Diba? They are following a structured way of speaking para maintindihan sila. And that's how grammar and words work together to create meaningful communication. No? And wika is also used in different fields. Sa negosyo, sa edukasyon, sa media. Halimbawa, in a business setting, professionals use formal language like, "We appreciate your interest in our company." Pero sa casual na conversation, di ba, sasabihin mo, "Thanks for reaching out." Ayan. Same message, pero iba yung structure depende sa situation. Ayun sinasabi natin. And sa simpleng pagbili mo sa tindahan, when you say, "Pabili po ng soft drinks," instead of just pointing at the item, di ba? So you are using the language properly. No? And this shows na ang wika ay hindi lang siya basta words. Isa siyang tool na nag-organize ng ating uh, komunikasyon para mas maging malinaw at epektibo ito. Another dictionary is the Filipino Filipino Dictionario or the U P Dictionaryong Filipino. No? Ayan, so sinasabi dito, ang wika ay sistema ng mga sagisag na binubuo ng mga tunog at sinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit sa komunikasyon ng mga tao. No? So ang wika daw ay isang sistema ng mga sagisag na binubuo ng tunog, inaayos sa arbitraryong paraan. So ganun siya. Na, na in simple terms, language is made up of sounds and symbols na people agree on. Like, bakit nga ba aso ang tawag natin sa dog at hindi pusa? Wala namang natural na reason. Napag-usapan lang ito ng mga tao. And this is why different cultures have different words for the same thing. No, parang may author na nagsabi na nito, di ba? Halimbawa, yung bahay, in Filipino is house. In English, iba rin yung tawag. In Korean, iba na naman. Di ba? So, same concept, pero iba-iba yung tawag natin kasi nga arbitraryo ang wika. Depende sa napagkasunduan. We also see this in how new words are created and adapted. Dati wala namang word na selfie sa Tagalog. Pero dahil ginagamit na ito sa daily conversation, it became part of the modern Filipino. Diba? Another example is yung word na lodi, petmalu, no? Which, um, which are just reverse syllables. Kasi idol talaga yun at saka malupit, di ba? Even emojis work the same way na ngayon. When you send yung nakatawa, di ba, na emoji, people will understand na natatawa ka, kahit walang words. And this proves that language is not just about words, but about shared meanings that evolve depending on how uh, people use them in communication.
Based naman tayo sa Merriam-Webster Dictionary. So ang wika daw ay isang sistema ng mga salita o senyas na ginagamit ng mga tao upang ipahayag ang kanilang mga iniisip at damdamin sa isa't isa. No? Ayan. So salita at senyas daw yung ginagamit. So ibig sabihin, language is not just about speaking, it's also about expressing emotions and ideas. For example, pag sinabi mo, ang saya ko today, you're not just sharing information, you are also communicating your happiness, di ba? Pero kung sinabi mo, nakakapagod ang araw na to, people will understand that you're tired or stressed. And through words, we can share that we think and feel, making um, deeper connections with other people. Parang ganun siya. Wika is not limited to spoken words. It also includes signs, symbols. For instance, sa sign language, di ba, mga gestures ang ginagamit natin instead na sound para makapag-communicate. So kahit emojis, ginagamit natin ngayon to express emotions. Without words din yon, di ba? Like, magsisend ka ng hearts, di ba? Para i-show mo yung admiration mo, di ba? Yung um, crying, ano, uh, kaya teary-eyed na ano, na, na emoji para mapakita mo or ma-express mo yung sadness mo, di ba? So that's another example sa Filipino culture, di ba? May meron pa nga din parang magtataas ka ng kilay, di ba? Which means, oo, di ba? O kaya naman nagtaas ka ng kilay, which means, kamusta? Nagtaas ka ng kilay, nagmamaldita ka, di ba? So this shows na language is more than just grammar. It's a tool that helps us connect, understand, and express ourselves in different manners or ways. And of course, dito naman tayo sa Oxford English Dictionary or the O E D. Ang wika daw ay ang paraan ng komunikasyon ng tao, pasalita man o pasulat, na binubuo ng paggamit ng mga salita sa isang may estruktura at kinaugaliang paraan. So kumbaga, ang wika daw, spoken or written man yan, may traditional system siya na structured, no? So it means language is not just random words. Meron siyang rules na sinusundan, patterns, para sa maging klaro yung kahulugan niya, no? For example, sa pagsulat, di ba, in writing, we follow grammar rules like, ako ay kumakain, instead of, ako kumain ay, di ba? Kasi pag di natin finollow yung structure, ang message natin, it can be confusing. That's why, even um, sa text messages, kailangan rin natin structures eh. Like, punta tayo sa mall bukas, instead of saying, mall bukas tayo. Hindi siya ganun, di ba? <laughs> Parang Chinese. So aside from being structured, language is also shaped by the, by the tradition. Halimbawa, sa formal settings, gaya ng mga speeches, mga essays, ganyan. Ang ginagamit natin, proper Filipino. Ang wika ay salamin ng ating kultura. Pero pag sa pang-araw-araw na convo yan, diba? Mixed Tagalog yan at saka English. Diba? Grabe, sobrang init today. Diba? Pwede mong ganun sabihin. And this shows na language evolves based on usage and culture. Pero may sinusunod pa rin itong patterns. Whether it's spoken or written, yung language, it allows us to share thoughts clearly, effectively, diba? And it makes uh, as an essential tool for human interaction. Ayun siya. So pag-usapan naman natin ang etimolohiya or pinagmulan ng wika. No? So ayan, um, from Latin, which we have the lingua, ibig sabihin daw dila o wika. Griego, which means glossa, ibig sabihin daw is pananalita o dila. Sa Kastila naman, idioma o lengguwahe, sistema ng komunikasyon. Sa mga Malay, ang ibig sabihin daw ay bahasa o wika. Sa Filipino, wika pa din siya of course. At nagmula daw siya sa mga lumang Tagalog na ang kahulugan paraan ng pagsasalita. So, ang word na wika ay iba-iba ang kanyang origin, di ba? Um, it shows na how communication has always been an essential part of human life.
Kasi sa Latin, which means lingua, di ba? And it makes sense kasi ginagamit natin ang dila sa pagsasalita. Di ba? Sa Greek naman, o glossa daw, which means tongue or speech. So, it emphasizes na ang wika talaga ginagamit natin siya or naririnig siya at sinasalita siya. That's why there's the tongue and there's the speech. Sa Spanish, ayan, idioma, lenguaje, sabi nga niya, no? So, parang uh, sinasabi sa Spanish, there's a system of communication. Ina-highlight niya yung structured nature ng wika, no? And yung mga words na to, it reflects um, how different cultures recognize language as a key tool for expression and connection. Diba? Sa Southeast Asia, for example, yung Malay term na bahasa, directly nang tinatranslate ito into language or wika, di ba? Similar to Filipino. Ang wika is wika pa din, which came from the Old Tagalog, meaning paraan ng pagsasalita. So, halimbawa, sa Malaysia at saka sa Indonesia, di ba? Ang tawag nila sa kanilang language ay Bahasa Melayu, no? At Bahasa Indonesia. So, similar sa Pilipinas, we say wikang Filipino, di ba? And this shows na kahit magkaiba yung mga bansa, we share a common understanding that language is structured and a way of communication, no? Ano pa man yung tawag natin, lahat ng terms na to, it proves that wika is essential in shaping culture and identity across different societies. Ayun. And that's a wrap, mga guys. Language is more than just words. Sabi ko nga kanina, it's culture, identity, and connection. So from lingua to wika, every term reminds us that communication is what brings people together. Kaya whether you're speaking straight Filipino, Taglish, or even adding a little paslang na sentences, what matters is we understand and express ourselves. So keep exploring, keep learning, and most importantly, keep speaking with confidence. So till next time, mga lods, stay grammatically fabulous. Goodbye!